Hello guys, nandito tayo sa ating little house. Ayan. Yun yung aking mga flowers. Ayan, aking siguma. Aking pobreng kahoy. Yung aking suwangga. Mamumulaklak na siya, magbibigay naman siya ng bulaklak. Ayan. Ayan. Malago na. Shout out sa ating mga kalangga dyan, mga palalabs. Ayan. Dito tayo sa likod. Kita natin yung ating mga halaman dito. Ayan. Shout out sa ating makalat na house. Ha! Aray ko. Sa aking ventilador na maliit. <laughs> Nagtitipid ng kuryente guys. Yung aking higaan. Sa aking higaan. Sa itaas ay naman yung aking mga bag. Naka ano lang dyan. Ayan. Ito lang, nagtitipid tayo ng kuryente. Ayan. Mainit, tag-init. O yan guys. Sa ating mga konsumo. Pang araw-araw. Ayan, dito tayo sa ating lamesa. Ayan. Sa ating maliit na kusina. Ayan. Sarap mabuhay. Isa na lang. Walang mga abala sa buhay. Ayan. Yan yung ating washing machine. <laughs> Ating kusina. Ayan. Dito naman, kwarto ng aking anak. Si Bunso. Ha.
Ayan. Si Jenny, nakaharap dito. Si Milo naman. Kasi mainit sa taas guys, kaya yun sila. Shout out. <laughs> Ang laki. Ang laki ng aking mukha. Hmm.